Mo. Seryoso.
Nalasing. Pinagpigan ko. Nilapitan ko. Na, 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 na.
Boy, okay lang yun, boy. Kung natutulog ka man, okay lang yan, boy. Kasi si, si Inday mo maghatid siya.
Ah.
Tulog ka doon.
Ano naman?
Hindi ko makaiyak. Di ko ma, di ko, gusto ko ikwento na nakakaiyak. Kaso ko lang, an, andyan ka eh.
Oh, ano problema? Hindi mo na ako
Bakit, bakit yung mukha na
Hindi ko. Gusto ko ikwento. Ah,
Ito na si JL ba? Damak.
Magkain ka doon,
Ma,
Ang gadugyot-dugyot na ba?
Uno! Tayo mag-aaway, aalis ako. Tunay ng mundo. Kay si Inday, bibigyan kayo ng, bibigyan kayo ng baby. Pero titigil ka sa paglaro mo sa computer at titigil ka sa pag-iinom. Papayag ka ba? Oo o hindi.
Number one. Oo, dalawang oo yan.
Oh, dahil?
Dahil sa buntis na eh, siyempre, matigil mo na lang.
Hindi na buntis, hindi na buntis. Mabubuntis pa lang.
May pabalik-balik na lang mo ba? Kanina pa na.
Pagka tumigil ka sa paglaro mo tsaka pag-iinom, mabubuntis na si Inday, bibigyan kayo ng baby, papayag ka ba?
Ayun na yun. Oo. Pero bihira talaga.
Eh, hindi, eh, eh, huwag kang bihira. Ayun na yun eh.
Pero ba't nangyari lang kay Liloy?
Hindi ko alam.
Pinakahimala yun. Anong nangyari yun sa kanila?
Hindi, may sagot ako dyan.
Ma, ma.